Ops, alas 2 na naman po ng hapon mga kalaki. Tara, mamigay na po tayo ng mga 4-digit lucky numbers po sa bawat bayan at bawat bansa. Ano po, mga kalaki, ito po mga 4-digit lucky numbers natin. Inaalagaan po natin ng 3 days bago po natin palitan. So, eto na po sa bansang Hong Kong, 9172, Singapore, 3184, Dubai, 5672, Philippines, 1178, Alaska, 9309, Greece, 5356, India, 7812, Canada, 4355, Japan, 4396, Italy, 7182, Cyprus, 3136, Kuwait, 9698, Saudi, 1733, Israel, 3133, Taiwan, 7877, Thailand, 4946, China, 7911, Mexico, 7275, Texas, 3166, at Las Vegas, 9798. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang ating mga 4-digit lucky numbers po ngayong alas 2 po ng hapon. At sana po nakarambol po yan pag tinayaan nyo, pati po ang 2-digit at 3-digit, para mabaliktad man po ang ating mga numero, sigurado pong panalo tayo. Okay, so meron pa po ba kayo ibang request? Kung wala na, abay, ilaban mo na yan. Baka maabutan ka pa ng sold out. At sana manalo ka.